Hindi yan ang pinakukuha ko. Kunin mo yung pinakukuha kong alak!
Senyor, mas mabuti pong yun na sanang ininom ninyo para hindi kayo malasing. Paparating na po ang mga bisita natin, ang mga galamay na alakdan.
Iakyat mo sa akin yung pinakukuha kong alak!
Oh, si Edgardo.
Senador,
Gusto ko siya makausap.
hindi po magandang timing ang abalahin si Senyor ngayon.
Gusto ko siya makausap. May importante ako sasabihin sa kanya. Senyor! Senyor!
Senador!
Senyor! Senyor!
Senador!
Senyor!
Senador! Ipagpaumanhin niyo po.
Senyor!
Mas importante pa po ba yan kaysa sa pagkamatay ng anak ng pinakapinuno ng Golden Scorpion?
Ano sabi mo?
Mas kilala ko ang tatay mo kaysa sa'yo. Hindi ka titigilan nun. Ipaghihiganti niya ang pagkamatay ni Calvin.
Anak din ni Edgardo si Elias.
Tagapagmana ng Golden Scorpion si Calvin. Hindi lang anak ang kinuha mo sa kanya, Elias. Pati na rin kinabukasan ng mga sindikato.
Lahat ba ng tao sa sindikato naghahangad ng kapangyarihan?
Alam niyo, wala naman talagang kwentang tagapagmana yan si Calvin eh. At alam kong alam ni Senyor yun. Pero walang araw na hindi niya pinagtakpan lahat ng kapalpakan ni Calvin para lang mapanghawakan ng apelyido nila ang kapangyarihan. Kaya kung kapangyarihan ang sukatan ni Edgardo ng pagmamahal, kinuha mong kaisa-isang bagay na mahalaga sa kanya.
Siguradong gaganti si Edgardo. Anong dapat namin gawin?
Magtago. Lumayo. Pumunta kung saang lupalop, kung saan hindi kayo makikita ni Edgardo.